Pwede to, pwede. Tanungin kaya natin sila. Magbubunot siya dito sa ating mahiwagang box. Bibigyan ko siya ng oh, ten Young Master Coins. Kailangan hindi mo yan maubos hanggat hindi ka maka one thousand. Pero kung maubos, kung ano lang ang naipon mo, yun lang ang premyo mo. May asawa at anak.
Wala. Wala.
Ano Ay, wala, wala.
Wala.
Sorry, sorry. Ano sa English, English ang sikat na internet word na mekos-mekos? Spell bonus. Ang uh, lahat ng naipon niya ay one hundred thirty-three plus bigas plus school supplies. Congratulations!
Salamat, Master Young.
Okay, next player. Okay, may bago tayong player. Anong pangalan, Iha?
Ashley po.
Sinasabi ko sa iyo, Ashley, huwag mo siya tignan. Ako tignan mo.
Ashley.
Ashley!
Taga saan si Ashley?
Sa ano, sa Jopper. Hi, Des. Ako manghod unta din na ka magpabadlo.
Ay. Oh, uh, ready ka na ba?
Medyo.
Ay, medyo. May halong ka ba? Alam mo na ang mechanics, no? Alam mo na yung instruction.
Napakadali lang ng instruction natin. Sagutin mo lang ang tanong ko at may premyo ka na hanggang one thousand pesos. Kung masagot mo ito, sa'yo na ang pera. Magbubunot siya dito sa ating mahiwagang box ang mga multiplier. Ito ang mga multiplier, bibigyan ko siya ng oh, ten Young Master Coins. Itong ten Young Master Coins, nasa sayo kung isusugal mo lahat, pero ikaw ang bahala. Example, makakabunot ka ng times ten at may ten Young Master Coins ka, pwede mong isugal ang one Master Coin. So, one times ten, ten lang ang ano mo, may nine Master Coins ka. Kailangan hindi mo yan maubos hanggat hindi ka maka one thousand. Pero kung maubos, kung ano lang ang naipon mo, yun lang ang premyo mo. Okay ba? Okay? Okay. Alright.
Eh, bunot, bunot, bunot.
Times one hundred.
Oy! Wow! Di ba may ten Young Master Coins? Ilang Young Master Coins ang gagamitin mo for times one hundred?
Dalawa.
For two hundred pesos. Anong chemical element ang may Latin meaning na ferrum? Anong chemical element ang may Latin meaning na ferrum? A. Fluorine. B. Iron. C. Copper. D. Fluorine. Or E. Potassium. Okay, answer.
A. Fluorine.
A. Fluorine. Is that your final answer? Bibigyan kita ng chance. Is that your final answer?
Yun na lang.
Okay, yan na ang final answer. The answer is A, fluorine is wrong. Sayang. Ang chemical element na may Latin meaning na ferrum ay B, iron. Buti na lang, dalawa. May eight Young Master coins ka pa. Okay. Next question para move on na tayo. Sayang no. May volunteer tayong mga ano, no? Times three. Okay. For times three, ilang Young Master coins ang gagastusin o isusugal mo?
Dalawa lang muna.
Okay, dalawang Young Master coins for times three, six pesos. Kung ang pula ay red, ano naman ang dilaw?
Green.
Okay, ulitin ko ang tanong. Kung ang pula ay red, ano naman ang dilaw?
Green daw.
Is that your final answer?
Ay, yellow kuya, yellow.
Okay, nagbago ang isip niya, nagbago ang isip niya. Is that your final answer?
Yes, sir.
Dilaw is yellow is correct! Buti na lang! <laughs> Buti na lang! Bunot, bunot.
Bonus.
Okay, bonus question. Bonus question. Anong lugar ang binansagang Queen City of the South? Okay? Queen City of the South. Okay? Queen City of the South. Okay?
Cebu City.
Okay. Cebu City, is that your final answer?
Yes.
Cebu City is correct! Okay. Bunot.
Bonus?
Oh, bonus pa rin. Ilang kilo ang five thousand grams?
five thousand. Mara, fifty kilogram.
Ilang kilo ang five thousand grams?
Like, five kilo siguro. Ay, fifty kilo. Mm.
Anong final answer mo? Dalawa yun.
fifty kilo.
fifty kilos. Nalock na ang sagot. fifty kilos is wrong. Hindi ko pala nabanggit yung price pala, no? Ang price, ang price sana natin ay brand new car. Wow, sana all. Ano pala? Brand new toy car. <laughs> Pero sayang, sayang, sayang. <laughs> Alright. Okay lang yan, okay lang yan. Bunot, bunot, bunot.
Times
Okay, times ten. May six Young Master coins ka na lang. Ilang uh, Master coins ang isusugal mo?
dalawa.
Ilan?
Dalawa.
Okay, dalawa. Sino ang hari ng United Kingdom ngayon? Ulitin ko. Sino ang hari ng United Kingdom ngayon? King?
Carlos.
Is that your final answer?
Siguro. <laughs>
Sino ang hari ng United Kingdom ngayon? King?
Kong.
Oh, bugal, bugal, la, bugal, bugal. Okay. King Kong daw. So, mali yung King Kong. Pero ito, ang King Carlos ay mali rin. Sayang. Ang tama ay King Charles the Third. Bunot tayo, bunot. Okay.
Times five.
Times five. So, four Young Master Coins. Anong isusugal mo? Ilan?
Dalawa.
For ten pesos. So, kung ang tanong ay question, ano naman ang talong? One, two.
Eggplant.
Okay. Is that your final answer?
Yes.
Eggplant.
Yes.
Eggplant. Tama ba?
Yes.
Correct! Okay. Bunot.
My shoulder, my head.
Shake, shake, shake. Okay.
Times five yun. <laughs>
Times five. Dalawa last. Susugal na lahat. For ten pesos again. Kung ang anak ng dog ay puppy, ano naman ang cat?
Mm, kitten.
Is that your final answer?
Kitten. <laughs> Oh.
Kitten is
Correct.
correct! Okay, yan yun ang final. At least may twenty-six pesos siya at may malamig na isang litrong soft drinks.
Legit.
Thank you.
Mm-hmm.
Balik.
Sencillo.
Congrats. Apa na apa? Isa tayo nakadaog ko. Isa tayo nakadaog. Yeah. Fly. Congrats.
Yes.
Saan nyo ibabahagi yung uh, o i-share ang blessings nyo?
Sa bata o sa taong naninirahan or namamalagi doon sa Skywalk malapit sa paaralan. Naglaro kami, tas na ano pala, ah, nasayahan din kami sa mga prizes na nakuha namin.
Nanalo pa.
Follow niyo yung Master Young and paki-like na rin kayo, share para malaman ng ibang ka- kaklase at kaibigan.
Comment na rin kayo.
<laughs> Yun
<laughs>
Comment and share!
lang.